With the, uh, then that's the reason why I'm clarifying all these issues, Mister President. Kung hindi na kailangan magbigay ng notice, because at the end of the day, we wanted to protect and uh, give importance to due process, Mister President. That's all I'm saying, Mister President. We don't want any legal infirmities, Mister President, along the way. And I know that once we convene as an impeachment court, marami pa ho tayong mapag-uusapan ng mga issues. Maraming salamat, Ginoong Pangulo. Thank you, Senator uh, Robin Padilla, for uh, yielding the floor to this representation. Thank you.
With the indulgence of Senator Pimentel, Chair would now like to recognize Senator Padilla. You may proceed, sir.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. Ah, katulad po ng ah, sinabi ni Senator ah, Joel Villanueva, ako po ay ah, hindi po ako abogado, katulad po ni Senator Bato. Pero sa maikling panahon ko po dito, lagi natin binubuksan ang ating rules. At yan po ang unang-unang dinala sa akin nung ako po ay nanalong senador at ako po ay pinuntahan ng sekretariat, ang una pong binigay sa akin ay yung rules. Napaka-importante ng rules. Yan po ang unang-una talagang isinaksak sa aking ulo. At bukod po doon, tradisyon. May tradisyon dito na kailangan susundin mo, lalo ka na na neophyte. Ngayon, ang tanong ko po, sa dalawang ah, nangyaring impeachment, yan po ay ah, kay Pangulong Estrada at kay ah, Chief Justice Corona. Lagi pong dinadala doon sa Committee ng Rules. At yan po ay inaasahan natin sa pagkakataong ito na doon uli makarating. At hindi naman din po ako kumokontra, katulad din po ni Senator Villanueva, kung meron po tayo mga gustong baguhin, eh bakit naman po ako kokontra? Dahil yan nga po ang gusto ko, yan ang aking tagline, pagbabago. Pero hindi naman po siguro dapat sa oras na ito. Bakit naman sa oras na ito tayo gagawa ng isang bagay na katulad din po ng sinabi ni Senator Bato de la Rosa, talaga po bang tayo ay gusto nating magkahiwa-hiwalay na talaga? Yung po bang ah, bansa natin talaga, gusto na nating gutay-gutayin? Kung meron po tayong gustong baguhin, hindi po dapat siguro yan sa oras na ito, sa panahon na ito, at sa pagkakataon na ito. At katulad din po ng sinabi ko, ah, lagi ko pong sinasabi, paulit-ulit, hindi po ako abogado. Ako po ay madalas akusado. Ako po ay ex-convict. Kaya ako po ay sanay sa korte. Ako po ay laging humaharap sa korte. Lahat po ng mga proceeding ng korte naabutan ko na hanggang po sa pagkakakulong. Kailangan po siguro maipaintindi po natin sa lahat na due process. Kailangan dumaan po tayo sa due process. Hindi po tayo pwedeng palundag-lundag. Yun lamang po. Maraming salamat po, ah, Ginoong Pangulo.